Samantala, umakyat na sa siyam ang bilang ng mga namatay sa lumubog na barko sa karagatan ng Malawaan, Rizal, Occidental Mindoro noong nakalipas na linggo. Ayon sa Philippine Coast Guard, kasunod ito ng pagkakadiskubre sa karagdagang pang mga bangkay na lulan ng M V Hong Hai sixteen. Dahil dito, sinabi ni Lieutenant Junior Grade Kenneth Bongabong, P G C Occidental Mindoro Station Commander, na dalawa katao pa ang nawawala. Ang M V Hong Hai ay may lula na dalawampu't limang crew members, kung saan labing tatlo sa kanila ay mga Pilipino at labing dalawa ay Chinese nationals. Hindi pa inilalabas ng P C G ang pagkakakilanlan ng mga nasawi dahil hinihintay pa ang pagsang-ayon ng kanilang mga kaanak. Nagpapatuloy rin anya ang marine investigation habang nakatutok din sila sa response effort. Sabay din anyang isinasagawa ng P C G, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources, ang Seaborne Patrol upang mamonitor kung mayroong tumagas na langis mula sa barko.